Okay. Japayuki, welcome.
Ah, sige, sige, sige. Paakyatin mo si Japayuki.
Tratuhin na. Okay, don't worry. We're gonna treat you like a human being. Hindi ka namin tutukhangin.
Hello.
Hello, ma'am. Hello, ma'am.
Oh, parang kaboses ni Sara yung umakyat, oh. Ah, kab- kaboses ni Sara eh. Ah.
Ano, paano ba ang basis mo, sir, na sabihin mo na ang Davao City is ang pangit?
Ito ah. Ako, sinasabi ko naman talaga na ang Davao City hindi talaga maganda. 'Di ba? Hindi maganda. Kasi bakit? Yung mga daan pa nga lang dun, ano na, uh, lubak-lubak na. Pangalawa, yung mga wires nasa ano talaga, spaghetti talaga, 'di ba? Kasi ang ang yayabang kasi ng mga taga Davao or mga Duterte, nasa ilalim daw yung mga wire, pero hindi po totoo yan. May parte lang ng Davao na nakailalim yung wire. Kaunti lang, siguro wala pang isang porsyento, no? Kaunti lang yun, at yun yung palaging kinukuha na nila ng video. Pero kung pupunta kang Davao, ikutin mo buong Davao, hindi po talaga maganda. Katulad nung binidyohan ko yung, uh, kasi umuwi ako ng Davao, binidyo ko yan. O nakita nyo naman. Ano sa tingin nyo, maganda ba o hindi? Pero ako'y naniniwala sa loob ng Kingdom ni Quiboloy, maganda talaga doon. Kasi yun yung inuna nila eh. Kumpara sa ano, sa Davao. Diba? O, tuloy natin to.
Pumunta ka naman. Galing ka ba doon, ma'am?
No, di, gusto ko lang malaman sa'yo kasi nga, ano, ano na basis mo?
Yun yung opi- yun yung nakita ko.
Ano ba nag-basis?
Yun lang ba yung inakyat mo?
Ayun, nakapag, nakipag-away si Fiona dyan, oh.
Di ba,
Boses niya yun, di ba? Kaboses.
awarded siya sa Asia? So, ang Asia yung nag-ano niya, nag, nag, ano niya.
Ah, as, sinong Asia? Sinong Asia? Ano- Asan yung source mo, ma'am?
I-search mo, sir.
Lo.
Hmm, asan dyan?
Search.
Wala, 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 mag-uutos pa. Ang sabi niya kasi dito, ang Asia daw po, yung pinaka, ano, uh, ito ah, ah, Best City in Asia. Ito po yun. Papakita ko po sa inyo. Ah, yan. O, alamin natin. Asan yung Davao dyan? Wait lang, wait lang. O, yan, yan. O, nakikita nyo po yan? Nakikita nyo? Di, okay na, okay na. Bumalik na yung ano natin. Nawala lang saglit yung internet kanina eh. Ah. Nakikita nyo to? Hanapin nga natin yung Davao. Ito ah, Best City in Asia. O, hanapin natin yung Davao dyan. Baka meron. Ah. Kasi fake news yung umakyat eh. Maganda daw yung Davao. O, asan yung, asan dyan? Ah. O, dito pa. O, move natin dito. O, yan. O, hanapin nyo yung Davao dyan. O, may Davao ba? O, wala. So, yung umakyat po na D D S, yung umakyat po na D D S dito, no, sa uh, live na to ay fake news. Diba?
Best city daw. Oh.
Best city in Asia?
Oh. Yan sabi niya, best city in Asia. Saan? Anong source mo? Dapat alam mo yan on, on top of your mind.
Search mo, sir, andyan yan.
On top of your mind.
Malabo.
Ano nga tinatanong kita? You're the one.
No, ano, ilagyan, lagyan mo ng Davao City.
Oh, wala nga, walang mahanap eh.
Lagyan mo ng Davao City yung search mo.
Wala nga, wala.
Anong anong award?
Posible.
<laughs>
<laughs>
Ang bobo, di ba? Oh, bobo naman ang umakyat na yan.
Hindi mo alam pinagsasabi mo, ma'am. Okay, ma'am. Naiintindihan ko na D D S ka. Pero, ang yung pinanggalingan ng source mo, fake news. Galing sa mga D D S.
Hmm.
Alam naman natin
Oh, tamo, na fake news na naman. Oo, paniwalang paniwala kasi kayo eh. Sa mga napapanood nyo sa kabila eh. Ayan tuloy, napapahiya kayo. Diba? Oh, tuloy.
na ang mga D D S mahilig sa fake news.
Hmm.
Okay?
No, ikaw ang fake news, sir.
Siguro galing yan kay Sasso.
No, no, sir. Ikaw ang fake news.
Tinignan ko na.
Ikaw ang fake news.
Ma'am, ma'am, since you're the one making that argument, show.
No, sir. No, sir. Ilatag mo, sir. Ilatag mo, sir. I-search mo para makita mo,
<laughs> Sabi ni Erwin Amos, si Inday yan. Kabusis nga, ano? Oh, nagmana nga sa idol niya, bobo. Diba? Oh, may nagsabi dyan, si Inday daw yan. Kabusis nga.
Well, ikaw nga, ba't ako mag, ba't ako magpapatunay sa sinasabi mo, ma'am?
sir, na totoo ang sinasabi namin. Hindi, ik- ikaw kasi nagdududa.
Ika, asa iyo ang burden of proof, ma'am?
Ikaw ang nagdududa.
Nasa yung burden of proof.
Ma'am, asa iyo ang burden of proof?
No, ikaw ang nagdududa kasi andyan naman
Yan, nagwala na. Mumurahin kayo niyan. Ako po.
talaga, hindi mo sinasabi.
Ikaw may claim, ikaw magpatunay.
Andyan naman sa internet. Andyan sa,
Boses ni Sara. Inday pusit ata yan. Nang aakyat na ng ano, mga nagla-live sa TikTok. Nang, doon nakikipag-away eh. Grabe. Oh. Fiona, inakyat yung mga sumusuporta kay P B B M sa mga live nila. At binanatan doon si Pusit.
Kanina, mama.
sa internet po. Andyan sa internet po.
Oh my God, ma'am. Ma'am,
Oh, nandyan daw sa internet. Pero pinakita na po natin, no, na wala po talaga. Wala po, no? Kahit saan nyo hanapin dito, yan, kahit saan nyo hanapin dyan, walang Davao na nakalagay dyan. Best city in Asia, no? Wala po. So, tingnan nyo, oh. Oh, nangunguna yung Tokyo. Diba? Oh, asan yung Davao dyan? Oh, sinearch na po natin, ha. Hindi nakalagay dito. Oh, i-google nyo na lang, mga D D sheets. Oh, para eto, bakit ko to pinapakita? Para hindi kayo ma-fake news, ha. Paniwalang paniwala kayo sa mga bobong ano eh, uh, garbage creator dyan sa kabila eh. 'Di ba? Idol na idol nyo yung mga fake news eh. Oh, yan tuloy, napapahiya kayo. 'Di ba?
Madali kasi sabihin
Makinig ka muna, ma'am. Wait ah.
Ma'am,
mo na wala.
Wait, ma'am, wait.
naki, ang nakita ng mata ko, hindi hindi maganda ang Davao.
Madali kasi sabihin mo na wala, di ba?
Ang pangit, which is true.
Oo.
Yun yung
Ikaw nagsabi
Saka yung personal niya na
opinion ko.
niyan, pero
Okay?
observation yun, ma'am.
awarded siya sa Asia.
Personal kong observation yun. Yun ba yung gusto mong
Best city in
Personal, hindi mo pwedeng
debate?
Asia siya.
i-contest ang personal observation ng tao.
<laughs>
Pag sinabi
Oh,
No, hindi.
kong,
hindi siya contest.
Kasi pwede nga kasi sabihin na wala kahit andyan.
Hindi demanda mo ako. Huwag yung ano.
Pag sinabi mo bang hindi maganda yung Davao, fake news ka na. Natural, tama naman sila. Personal uh, observation nila yun. Kasi sila, nakita nila yung Davao eh. Nandun sila mismo eh. Diba?
Pwede mo
pag sinabi kong pangit
Eh, hindi mo pwedeng kontrahin yun. Hindi mo pwedeng kontrahin yun.
sabihin na sinayo mong wala, pero andyan.
yung mukha mo, ma'am, ma'am, pag sinabi kong pangit yung mukha mo, ma'am, wala kang magagawa.
Ayaw mo na sabihin kasi nga
Wala kang
Kasi yun ang
nauutal ka.
magagawa.
observation ko eh.
Oh, observation
Kahit, kahit
Kita niyo, si Sara nakipag-away na sa live.
ko yun.
ano ka pa ng, ng beauty queen, pag sinabi kong pangit mukha mo, ma'am, wala kang magagawa, ma'am.
Ma'am, sobra na yung pagiging kulto na yan.
Sir, hindi tayo pwede dito na hindi tayo, ano, fax. Dapat may fax tayo.
Oh.
Huwag niyo sabihin na wala kasi meron naman talaga.
Ikaw nga dapat ang mag-provide ng facts kasi ikaw ang may claim.
Ma'am Ninita Umale, Chris Angel, shoutout po ah.
You're claiming that you're claiming that
You provide the facts because you are the one claiming here.
Ma'am J. Brillante, shoutout.
Davao is the best in Asia, which is not true.
Sir, si Mister Sh- kahit ito nakikinig dito.
What the? O sige, balik ka. I-search mo muna, balik ka. O, ibaba mo siya, ibalik mo pa.
Oh.
Balik ka lang pag na-search mo na.
Oh, yun nga. Baba ka muna. Balik kapag meron ka ng kwan. Hindi, pakita mo sa amin sa kwan. Sa video.
I-screenshot mo na lang.
Ah, ito, tingnan nyo ah, nakipag-away si Sara dito.
D D S ka. Pero, ang yung pinanggalingan ng source mo, fake news. Galing sa mga D D S. Alam naman natin na ang mga D D S mahilig sa fake news. Okay?
No, ikaw ang fake news, sir.
Siguro galing yan kay Sasso.
No, no, sir. Ikaw ang fake news.
Tinignan ko na.
Ikaw ang fake news.
Ma'am, ma'am, since you're the one making that argument, show.
No, sir. No, sir. Ilatag mo, sir. Ilatag mo, sir. I-search mo para makita mo, sir, na totoo ang sinasabi namin.
Ik- ikaw nga, ba't ako, mag, ba't ako magpapatunay sa sinasabi mo, ma'am?
Hindi, ik- ikaw kasi nagdududa.
Ikaw, asa iyo ang burden of proof, ma'am.
Ikaw ang nagdududa.
Nasa yung burden of proof.
Ma'am, asa iyo ang burden of proof.
No, ikaw ang nagdududa kasi andyan naman talaga, hindi mo sinasabi.
Ikaw may claim, ikaw magpatunay.
Andyan naman sa internet. Andyan sa internet po.
Kanina, ma'am, ah.
Andyan sa internet po.
Oh my God, ma'am. Ma'am, makinig ka muna, ma'am.
Madali kasi
Wait, ah.
Ma'am,
sabihin mo na wala.
Wait, ma'am, wait.
naki, ang nakita ng mata ko, hindi hindi maganda ang Davao.
Madali kasi sabihin mo na wala, di ba?
Ang pangit, which is
Ah.
Oo.
Oh, narinig niyo yun. Salamat po kay Ma'am ano, kay uh, Shirley Fernandez. Salamat po sa pakulay. Shoutout kay Heidi and Wendy mula dito sa Celine uh, French Restaurant. Ayan. Shoutout po ha sa kay Ma'am ano, kay uh, Shirley Fernandez at kay uh, Wendy at uh, Heidi. Ayan, magandang magandang uh, hapon po sa inyo. Ano na po ba diyan? Gabi na? Kasi dito hapon na po sa amin eh. Oh, oh, narinig niyo na. Si Sara umakyat sa mga TikToker, nakipag-away dun sa TikTok. Lupit ng ano niyo, Sara niyo. Nakikipag-away na si TikTok.
Di, di, hindi po siya yun ha, baka maniwala naman kayo. Kaboses niya lang po yun, di ba? Oh, kaboses niya po yun. Mm. O ngayon mga pre, ah, uh, proceed tayo dito. Sa fake news din to eh. Itong taong ito eh. Oo, case closed na daw. No? Ito ha, pakinggan nyo to.
Grabe yung N B I at saka yung case ni Sara. Case closed? <laughs> Sampung minuto lang, case closed agad.
Ako wala akong nakita na case closed na ha. Wala pa akong nakita, pero bakit itong tao na to masyadong ano, advance, no? Kayo, tatanungin ko kayo, may na, may nakita ba kayo sa balita na case closed na? Oo, Daniel Dumasig, shoutout po ha. Kasi ako wala eh. Wala pa akong nakita eh.
Wala nang ibang paligoy-ligoy pa. Grabe naman. Kaya mahirap kasi pag nagsampa kayo ng kasong walang mga kabuluhan. <laughs> Case closed agad. Ako po, hindi man lang umabot ng twenty-four oras. <laughs> Parang impeachment ba na basura agad? <laughs> Yung case closed
Feeling ko hindi naman uh, hindi naman talaga siya natatawa eh. Pinipilit niya lang.
ng uh, kaso kay Sara Duterte sa N B I, wala na, case closed na.
Uh, fake news ha! Ingat-ingat ka, boy! Tinututukan ng N B I ngayon yung mga fake news ng mga garbage creator. Ha? Ingat-ingat ka lang. Baka madali ka. Ha? Ah, fake news, sinungaling. Daming comment to, one thousand five hundred plus. So, alam ko, maraming naniwala dyan. Karamihan dyan, eh, paniwalang paniwala na case closed na talaga.
Wala na, wala na. <laughs> Walang kabuluhan. <laughs> Grabe talaga, grabe. Kaya ang Panginoon talaga
Ano mo, namimix, namimake news ka na nga lang, idadamay mo pa yung Panginoon. Kabobo nitong puking ina mo kang matanda ka. Tarantado kang animal ka. Sana nan- nanonood ka sa akin ngayon. Ha? Fake news ka, gago ka.
tumitingin doon sa mga ah, hindi masasama. Congratulations!
Hmm, yun na yung reaction niya. Yun na yun. TikToker na bangag. Ito yung mga bangag. Ha? Kasi nagpapakalat po sila ng kasinungalingan.
Hmm. Oh. Pag ikaw ay, uh, pag sana makita ito ng N B I, ano? Oo, kasi nagpapakalat po ng fake news eh. Diba? Dapat dito aksyonan agad. Hindi na pinapatagal pa yan. Diba? Oh, screen record nyo nga yan. Yung mga pinagsasabi ng bugok na to. Oh, ipasa nyo sa N B I. Oh, wala na akong oras eh. Diba? O, kung sino yung nandyan, screen record nyo. Oh, magsabay-sabay kayo, pasa nyo dun. Oh, diba? O, isunod po natin to mga pre. Yan. O, makinig kayo ha, mga Duterte. Makinig kayo kasi ang nagsasalita dito eh mga taga Mindanao. Okay. Ito yata yung ano, yung uh, may Christmas party diyan sa Palasyo o sa Malacañang. O, tuloy natin to.
Ang masasabi ko lang, ang Mindanao, uh, solid B B M yung lahat ng nasa B A R M.
Oh, solid P B B M ang mga taga Mindanao. Siguro yung taga Davao lang naman eh, yung solido sa mga Duterte eh. Pero hindi pa nga lahat. Kung Davao ka, solid ka siguro sa mga Duterte. Pero wag mong lalahatin na ang mga taga Mindanao puro Duterte. Hindi po totoo yan. Mm.
Uh, Bangsamoro Autonomous and uh, Region Muslim Mindanao. Bali, solid B B M po yan.
Ayan si ma'am.
Opo. Basta kami po sa Mindanao, ng mga Muslim, uh, sixty percent po.
seventy percent po.
seventy percent uh, puro B B M po yan.
Ah, sixty to seventy percent solido po kay uh, sa uh, kapa, kay uh, Pangulong Bongbong Marcos. O, maliwanag po yan ha.
Ma'am, ano yung lahat is Duterte. Tandaan po nila si Duterte ang nagpadurog ng mosque ng Marawi. Hindi man lang niya nirespeto ang mosque ng Marawi.
Wala naman siyang, si Digong, wala mang respeto yun sa mga Muslim. 'Di ba? Walang respeto yan. Kunyari si Sara, oo. Nag, uh, ano yung tubod, ano yung sinusuot dito? Anong tawag doon? Si Sara, ginagaya-gaya yung mga kasuotan ng mga Muslim para lang makuha yung loob at makakuha ng boto. Oh, pang-uuto yan eh. Alam mo, kung hindi ka naman talaga solidong Muslim, huwag mong susuotin yung mga kasuotan nila. Kasi ang nagsusuot lang po dyan ay ang mga totoong Muslim. Diba? Ngayon, kung hindi ka Muslim, huwag mong susuotin yan. Diba? Binababoy mo yung ano eh. Oo, yung kasuotan ng uh, mga Muslim eh. Diba? Pakitang tae ka.
Diba? Kaya kayo mga mga Muslim, alam mo nung dinurog yung mus- mosque ng Marawi, ako ba sila na ko ah? Sa totoo lang, nag-viral ako sa ano, sa Libingan ng Bayani. Ay, yung mga, nung nadurog po yan, umiyak po ako. Although hindi ako five-timers, hindi pa ako reliyosa, Muslim lang ako. Umiyak po ako nung dinurog. Kaya, sunga-sunga na lang po yung mga ibang Muslim kung bakit si Duterte yung
Pa-shoutout kay Miss Tina Reyes from uh, Cabo, Caboiso, Laguna. Ayan na, shoutout po sa iyo, uh, Miss Tina Reyes. Ayan, magandang hapon po.
inoidolo nila. Check. Pero yan, sabi nga ni sir, nanay, magulang mo. Ako din po ganun. Kulang na lang mamatay yung mama ko nakaganon, no? <laughs> Ah, di ba? Hindi po, yung sinasiban na ng mga bayaran,
Oh, ipipin ko to ha. Oh. Sa sabi niya dito, okay. Ah, uh, wait lang. Sabi niya dito, B B M vlogger addict. Oo. Basahin ko lang ha. Badik, addict kung ano-ano pinagsasabi. Wala sa mundo addict kay, kayo mga B B M vlog. Unang-una, vlogger ako, hindi ako vlogger. At kung pag-uusapan natin yung addict, ito yung addict ko. Yan. Yan yung addict. Yan yung bangag. 'Di ba? Kami, ang pupugi namin, oh. Kalibel nyo lang yung puwit namin. Oo. Puwit namin, kalibel nyo lang. Baka nga dumi lang kayo ng puwit namin, eh. Oo. Ito yung totoong bangag. 'Di ba? Hmm. Huwag kang iiyak, bigyan nyo nga ng tissue. Kawawa naman. Ha? Oh, bigyan nyo ng tissue yung hampas lupa dyan. Oh, oh, back to topic na tayo. Pinakita ko lang sa kanya yung tatay niyang bangag. Oh. Asa na ba yun? Ah, uh, asa na yun? Wait lang, wait lang ha. Okay, tuloy.
sila po yung bayaran dahil wala talaga silang loyalist. Hanggang Davao lang sila. Tanggapin na nila. Ngayon ang Sara nila
Sakit nun, ang sakit nun, no? Hanggang Davao lang pala kayo, mga D D shits, mga Duterte, 'di ba? Dapat tanggapin niyo yun.
na ganun lang.
Uh, nineteen seventies pa, uh, B B M na kami lahat. Kaya uh, galing pa po ako ng Mindanao, pumunta lang dito para maghatid sa pasasalamat
Normal na lang kung mag...
Oh, galing pa po silang Mindanao, ha. Pumunta lang dyan para suportahan ang ating Pangulo. Oh. Paano na yan?
mula sa ating Pangulo.
At least binigyan po kami din ng importansya ni P B B M. Pero po sa totoo lang, si P B B M kasi mahal niya ang ban- bansa natin, mahal niya ang mga mamamayan. Kaya nga siya hindi pumapatol sa mga ganyan. Kaya ayaw din niya mga kagaya namin loyalist na makipag-away sa mga walang mudong D D chef.
Opo.
Oh, yun po yung video, no? At uh, nakita nyo naman na yung taga Mindanao, layo pa nun, bumiyahe lang para pumunta ng Malacanang para uh, sumuporta sa Pangulong Bongbong Marcos. Kaya kayo, huwag niyong nilalahat na pag sinabing Mindanao ay mga Duterte lahat. Hindi po totoo yan. Fake news na naman yung iba dyan. Diba? Oo. Tanggapin nyo na lang na pang Davao lang kayo. Diba? Oo, pang Davao lang kayo. Dapat, dapat marunong kayong tumanggap. Diba? Oo, huwag niyong sasabihin mahal pa rin ng mga, ma- mahal kami ng mga ano, Luzon, Visayas, Mindanao, mahal yung mga Duterte. Hindi totoo yan. Dapat pang Davao lang talaga kayo. Sa labas ng Davao, hindi na kilala ang mga Duterte. Sino ba ang nagpakilala sa mga Duterte? Sino? Di ba ang mga Marcos? Oh, totoo yan. Si Sara nga, hindi man manalo yan kung wala si P B B M. Hmm? Siya yung lumapit kay Pangulong Bongbong Marcos eh. Sabi niya, B B M, pwede ba nakunin mo akong vice presidente mo? Tutulong ako. Eh, hindi nga tumulong eh. Nung nanalo, hindi tumulong. Oo, nag-ano siya. Kapag may baha dyan sa Manila, uh, wala po ang uh, vice president dyan. Saan? Minsan, nasa Visayas. Minsan, nandun sa ano, sa... Saan ba yun? Yung kay Taylor Swift? Oo. Pasyal-pasyal lang. Sarap buhay ng vice presidente, ano. Tapos yung mga Pilipino naghihirap. Tapos yung pera. Oo, yung budget. Kaya magtatanong tayo, saan napunta? Diba? Kasi laagan man kayo ng ano eh. Laagan kayo ng atong vice president ba? Diba? Nakakahiya. Imbis na mapunta sa mga Pilipino na naghihirap yung pera, ayun, napunta kay ano. Kanino napunta? Si Sara kasi ang hilig ng ano eh, ng, ng basketball player eh. Siguro idol niya. Diba?